<clears throat> Ah, I D J. Ito yung kabayo ko. Ayaw sumabit ng start niya eh, oh. Puro ikot lang ng ikot. Ayaw mag-start. Sira ang Bendix niya pagka ganyan. Yan ah. Dumudulas yung Bendix niya. Hindi ko makapit. O minsan gumagana. O minsan gumagana, minsan hindi. Sira na. Sumasabit na siya oh. Pero sira na yung Bendix niyan. Lulus na siya. Wala, sira talaga. Tanggalin natin. Yan. Okay, baklas. Ano kaya nangyari sa Bendix? Bakit ayaw na mag-lock nito? Ayan oh. Baklasin natin to, papalitan natin. Dumudulas na siya eh. Gastado na. Palitan natin. Meron akong original dito eh. Hanapin ko lang. Ito na oh. Ito na isasalpak natin. Ito na yung dati oh. Ayun dati. Ito, galing yan doon sa isang Raider J na kinakahuyan ko, binili ko buong makina. Para reserba lang. Salpak na natin. Nasaan na yung oil seal? Oil seal. Oil seal, oil seal, oil seal. Ayun. Ito. Oil seal. Ayan.
Yeah. Ayan. Salpa ka na. Subukan natin nga kung sasabit na. Subok. Okay, sumasabit. Sumasabit na. Isa pa. Oh, sumasabit na. Okay na yan. Sisaraduhan muna natin. Subukan natin ulit. Kung goods na, yan na, nakasalpak na. Salpak na lahat. Subukan na natin. On! Ang kambyo. Yan, yan na. Testing! Isa pa, isa pa, isa pa. Okay na, sumasabit na kaso <laughs> mahina na yung battery. Kanina pa start na start eh. Ayan na, hirap na. Pero okay na. Sumasabit na siya. Okay, salamat.